Yes, hello. Magandang araw na naman sa inyong lahat mga kapatid at welcome na naman sa aking munting channel. Isang panibagong kaalaman na naman po ang aking ibabahagi sa inyo. At ang kaalaman pong ito mga kapatid ay napakamabagsik. Ito po ay ang gayuma ni Haring David. Pero bago natin ipagpatuloy ay inaanyayahan ko muna ang mga first time pang napadaan sa ating munting channel na mag-subscribe na po kayo at pindutin ang inyong notification bell. Pakishare at pakilike din po ng videong ito. Kilala si Haring David na mayroong mabagsik at malakas na gayuma. Siya po ay naghahawak ng mga matitinding orasyon na panggayuma. Kilala ang kanyang mga orasyon bilang mabagsik at talaga namang napaka malakas ang bisa. Kaya naman ituturo ko sa inyo sa videong ito ang isa sa kanyang mga karunungan na kanyang ginamit noon. Tulad po ng dati kong paalala sa inyo mga kapatid, na kapag gagamit kayo ng mga ganitong bagay ay isipin po munang mabuti kung dapat bang gamitin ninyo ito sa taong inyong target. At siguraduhin po na mahal na mahal ninyo at sigurado kayo na gusto ninyong makasama ang taong ito na panghabang buhay, sapagkat wala na pong bawian ang bisa ng ganitong mga orasyon. Napakalakas po nito. At ang ganitong mga orasyon ay gumagana lamang sa mga taong may mabuting hangarin para sa kanilang target. Pero kung ito'y gagamitin nila sa kasamaan tulad po ng pang-aagaw at paglalaruan lamang ang damdamin ng isang tao, ay hindi po ito gagana. At kung gagana man, ay sigurado po ako na may balik po sa kanila itong masama. May balik po sa taong gumagamit nito sa abuso. Bago po ang lahat, kung gagamitin ninyo ang orasyon na ito ay siguraduhin po na mayroon kayong gamit na poder upang sigurado pong gagana ito. Sa mga wala pong poder ay maghanap po kayo sa aking mga old videos. Marami po akong poder na nai-upload doon. Debosyonan muna ng hindi bababa sa forty-nine days bago ninyo gamitin ito. Narito ang pamamaraan sa paggamit.
Banggitin po ang mga katagang ito sa gabi bago po kayo matulog. Gawin po ito sa loob ng forty-nine days upang sigurado po na mapapabisa ninyo ito. Ito po ang orasyon na inyong babanggitin. Mikrata, Raip, Satunik, Pithanish, Bistan, Ijtinigi, Higating, Ij Hisian, Timgaro, Nosh Inla, Kashtas, Lasias Astas Ihikon, Shijna Kaltira, Kapas Borbistim, Romos Nobit, Nolis Sipulan. Pagkatapos ay sambitin ninyo ang kumpletong pangalan ng inyong target at isunod ang salitang ito. Susundin mo ako sa lahat ng nais ko sa iyo. Ustariman, Bisantiparos, Noknator Ahuwa, Huway Uhi. Yan po ang makapangyarihang orasyon na inyong gagamitin para po sa taong inyong minamahal. Maging panghabang buhay ang inyong pagsasama at pagmamahalan. Huwag niyo pong kalimutan ang aking paalala na gamitin po ito para sa ikabubuti at huwag po sa anumang kasamaan, nang sa ganoon ay hindi po ninyo pagdusahan ang balik ng orasyon na ito. Hanggang dito na lamang po ang aking video. Maraming salamat mga kapatid at pakishare po ng videong ito.